Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, kumusta po kayong lahat? Patuloy po ang ating pagdiriwang ng banal na panahong ito ng Kwaresma, Lenten Season. Sana nga po ay makapagdasal tayo ng mataimtiman sa mga araw na ito. Mga kapamilya, kamakailan po ay napanood ko ang isang interview sa sikat at batikang film director ng ating pinilakang tabing na si Miss Marilou Diaz Abaya, ang direktor ng mga napaka makabuluhang pelikula tulad ng Jose Rizal, Muro Ami at marami pang iba. Tanyag at respetado po si Direk. Subalit noong year two thousand three, natuklasan niya na siya ay may cancer at ngayon nga raw ay nasa stage four na ito. Pero imbes na malungkot sa nakaimbing kamatayan, si Marilou po ay payapa na raw at naituturing niya raw ngayong kaibigan ang kamatayan. Paano nga ba naging kaibigan ang kamatayan? Ganito po ang paliwanag niya. Mula pagkabata raw ay alam naman natin kung ano ang mahalaga sa buhay, kung ano ang layunin o pakay natin sa daigdig. Magmahal. Mahalin ang Diyos at kapwa. Subalit lagi raw tayong walang panahon para isagawa ito. Lagi tayong busy. Yun daw ang binigay sa kanya ng cancer. Panahon, lots of time. Panahon para matuklasan muli ang tunay na mahalaga sa buhay, pag-ibig. Mga kapamilya, huwag na nating hintayin pa ang kamatayan. Maglaan ng panahon sa pagmamahal. Amen.